Hello guys! Titikman na natin ngayon kung ano yung lasa nitong white tambis. So, natikman ko na yung pink na tambis at yun ay maasim. So, ito, titikman natin kung maasim din. Piliin natin yung medyo malaki na. Kuha tayo ng isa. Hirap kuhain. Hmm. Hindi ko alam kung enough na yung size ng, ng laki nito. So, ayan. Hugasan natin. At malalaman natin kung ano yung lasa nito. Ito ang ating white tambis. May mantsa pa. So, hugasan muna natin para walang alikabok. So, matitikman na natin kung ano ang lasa. I think hindi pa yata siya enough na i-harvest, matigas pa. <laughs> Mapakla siya guys. Siguro dahil bata pa nga siya. Pero hindi siya maasim eh. I don't know pag na ano pa to. Pag naging mas ano pa, mas hinog. Mapakla siya. Ang lasa niya ngayon para tuloy medyo may pagkabayabas kasi mapakla. Medyo mapakla. Pero walang asim. Tapos wala siyang buto. Hmm? Wala siyang buto.
Ano, ba't walang buto? Baka siguro kasi bata pa nga. Ah, titikman natin ulit sa sunod kapag ano pa din. Pareho pa din ba yung lasa niya? Kasi ngayon, wala siyang asim. Pero, medyo may pag konting pakla. May konting pakla siya. So, ito ang white tambis. So, yan lang guys for now. Bye!